Guys, good afternoon. Ito yung ating pangalawang board na i-repair, oh. LG naman tayo. LG na inverter B. Yan. Ang problema naman nito, kinalikot ni tropa to. Yan. Kinalikot niya to eh. Tingnan natin ha. Hindi ko pa nabuksan to eh. Ayan, pinalitan niya ng filter, capacitor. Oh, nagpalit na siya oh. Wala daw power. Yan, subukan natin i-test to. Testerin muna natin to. Pag walang power, mag-check muna tayo sa fuse. Dito sa fuse. Unahin natin yung fuse. Ay, wala. Pumutok ang fuse, ibig sabihin, may shorted. Ayan. Ano tayo, step by step. Pumutok ang fuse, guys. Ano to? Ano ko nga? Automatic na yan. Pag pumutok yan, dito pumunta yan sa ating diode. O, tingnan natin to ha. Good naman ang kanyang filter. Yan, good. Dito pumunta yan guys. Dito oh. Yung isang linya dito. Ayan oh. Easy line. Ito yung sa neutral. Dumaan kasi na relay ito. Relay dinaanan niya dito. Ito yan oh. Oh. Naka ano to, naka antog nito. Wala kasi tayong reactor. Lagyan ko reactor ha, para makita nyo. Yan, pag-test natin ito, simple lang naman eh. Ako, nahulog pa. Pambihira yan. Wala tayong mesa na maayos. Ayan, lagyan ko reactor to guys. Ito reactor niya oh.
Gabriel?
Ah!
May panmotor ka daw nan?
Anong panmotor nang?
Carrier?
Wala eh.
Yan, maingay daw yun.
Bearing.
Ano gagawin?
Hindi matanggal ang ano nun eh.
Hindi yung matanggal yun.
May panmotor naman doon. Ito, panmotor. Carrier din to oh. Oh. Sino nagsabi?
Si sir.
Papalitan na lang daw.
Ewan ko.
May panmotor naman sa shop.
Papalitan na lang. Hindi lang matanggal yun.
Oh, pwede. Hindi matanggal yun. Matanggal yun. Initan nyo na lang yung ano. Kinalawang kasi yun eh. Kinalawang. Ito carrier to oh.
Oo.
Pwede to eh. Ito carrier to. Pwede nyo ipalit to.
Initan na lang yun.
Pag mahaba ang shafting, meron doon sa shop.
Lumaba siya.
Oh, ganyan din.
Ayan. Oh, dito. Dito kumunik yung ating pangalawang sa coil niya. Dito guys, oh. Ito yan, itong coil niya. Ayan oh. Ginamitan ko lang ng reactor. Paghanap naman guys, pumutok ang fuse natin. Yan, ulitin ko guys. Huwag nyo munang palitan ng fuse tapos isaksak nyo kaagad. Check nyo muna, may shorted yan dito pa lang. Dito pa sa linya na to oh, sa line neutral, makikita nyo na yan kung may shorted. O, tingnan natin, wala siyang short. Wala namang shorted. Pero bakit pumutok ang fuse? Yan, o dito. Idaan natin dito. Yan. Wala naman. Wala. Wala. Dito. Okay. Wala siyang shorted guys. Oh, okay naman siya. Yung kanyang ano, yung kanyang IPM, i-check din natin. Kasi importante yan. Kasi pag shorted to, ganyan din nangyayari. Oh, wala naman. Good. Tapos dito tayo sa filter. Check natin to. Dapat pag reverse natin, wala. Mawawala yan guys. Ayan. Okay naman siya. Wala ako nadidetect na shorted ah. Maliban dito sa fuse. Yung fuse niya pumutok. Kasi pinalitan niya ng filter to guys, kapasitor. Hindi niya siguro na-check yung fuse. Pumutok. Basta-basta pinalitan niya na lang ng fuse yung ating ay filter capacitor. Mag double check din kayo guys. I-check nyo muna yung filter. Filter at saka yung fuse. Yan. Baligtad tuloy. Yan. Yan o. Ito yung fuse niya oh. Palitan natin ng fuse to. Marami naman tayong fuse. Mga original din. Yan. Bunutin ko muna to. Tapos isaksak ko to guys pagka napalitan ko na to. Tanggalin ko muna yung mga tornilyo nito sa gabal.
Yan. Okay na sana yung ginawa ni tropa eh. Na napalitan yung filter, kapasitor. Problema lang, wala siyang power. Yung pala, hindi niya chinik yung fuse. So, bago natin palitan ng fuse, kailangan double check talaga kayo guys ng mga parts niya kasi mahirap na. Ito, katulad nito, okay naman yun. Ilang amperes ba itong fuse niya? 20, 15 amperes. Oh, pumutok kasi ito, oh. Pinalitan niya. Eh, wala naman ako nakikita ng ano na ibang problema. Yan. Hanapan ko muna ang fuse guys. 15. Ito, LG. Ito kaya LG. Ay, ito, 15. 15 amperes din to, oh. Pareho. 15 amperes. Tapos saksak pagka na ano na, palitan na ng fuse. Subukan natin saksak kung sumabog. Tingnan natin to. Tigas bunutin. Ayan. Yun. 15 amperes.
Palitan natin ito. Ito yun o. Tapos double check tayo dito pagkakabit natin. Yan. Hinangan natin to. Hinangan ko muna. Ito basic lang ang ano nito. Nagkaroon ng problema. Ano lang ito guys, paalala sa mga tropa natin na ano, na once na nag-open ng inyong fuse, mag-double check kayo guys lagi. Lagi nyo double check yung mga ibang parts, lalo na yung diode. Tapos yung switching IC niya, baka shorted na. Importante yun. Yun. Okay. Ayan guys, at ano na natin oh, palitan na ng, uy, may kain na pala ng daga to. Delikado na to oh. Kinain na ng daga. Kailangan anuhan to, lagyan ng tape. Double check natin yung wire. Ayan guys oh, kinain ng daga. Ay, oh. Tipan natin to para sure ball, hindi magkaroon ng short, kasi pag nagdikit yan, nako, Happy New Year ang abuti ng ano, ng board. Na delikado, muntik na dumikit dito sa ating heatsink. Ganda rin i-double check yung mga wire nyo bago nyo i-ano, bago i saksak. Kung may mga tama, i-ano nyo na lang guys, tipan nyo na lang para sure. Ayan. Okay, balik na natin to. Punasan natin tong basa-basa kapasitor. Yan. Yan pa yung dahilan magkaroon ng short. Ayos. Balik ko muna to. Tapos testingin ko ulit. Tingnan ko muna kung mag-power to.
Ako guys, kung magpa-power. Yan. Lagyan ko ng ano to. Reactor. Yan. Dito na lang. Kanyang plug. Walang ano ah. Wala tayong wire. Ito. Ito lang ha. Walang ako ng ano. Saksakan. Saksakan eh. Ito na lang, pwede na to. Tingnan ko guys kung mag ano to magpa-power. Ang issue lang naman ito guys, wala siyang power. Hindi natin matitesting na ano na may load. Ah, ito pang mga to, green puti. Green puti. Green puti. Yan. Tingnan ko muna guys. Fire in the hole. Yun, may power na guys. Oh. Oh, may power na tayo oh. Ayan oh. Yan, umilaw na yung ating board. Magano lang naman yan, nag-blink yan kasi wala tayong sensor. So, okay na to. Ayos. Salamat sa Diyos. Tsambahan na naman. Yan, pagka ganyan guys, pagka wala tayong power, ano lang naman yan, dito lang naman yan umpisa. Una, dito sa fuse. Check nyo to. Pag okay naman, i-check nyo itong mga coil niya. Yan, papunta yan dito sa ating primary. Pag shorted yan, pag shorted to, wala tayong power. Or pag shorted yung ating filter secondary, wala din tayong power. Or itong IPM, wala rin power yan. Or shorted itong diode na to. Diode na yan sa 15 volts, patay ang inyong board niyan. Dead set din yan. Or kung sira itong IC na to. Ito kasing IC na to guys, ang trabaho nito, ito yung switching ng relay niya. Ngayon, pag shorted yan, wala rin tayong power. Hindi rin magpa-power ang inyong board. Yan. Marami, marami siya guys. O kaya itong diode na to, pag shorted, or itong switching IC nyo, pag shorted yan, yung itong optocoupler, pag shorted yan, wala rin tayo power. Or mag double check kayo guys, halimbawang sumabog itong switching IC nyo, mag-check kaagad kayo rito sa ating ano, itong chopper guys, oh, i-check nyo kaagad yan. Nag-o-open yan. Transformer yan guys, na maliit. Yan, yun lang guys. Sana may naitulong tayo sa ating mga tropa natin na bago lang din. Salamat sa Diyos. Yun lang guys.